Dito ka.
Yes, sir.
Ikot tayo rito.
Opo.
Ito mo bulyaso eh. Ikot na dito, dito ako, ako pupwesto ako sugo dun.
Oh, sige, sir.
Ha?
Opo.
Tinyente,
Sir.
itong operasyon na to, ayokong sasablay ka dito tulad ng mga nakaraan.
Hindi na. Hindi na. Hindi na mangyayari yun, sir. Puta, handang-handa na yung team ko, sir. Hindi na mapaya yung departamento natin dito.
Dapat lang. Kompleto na ba kayo?
Ito na yung team ko, sir.
O sige, maghanda na kayo.
Go, men! Uy! Tangin mo, taas ang kamay. Kala mo hindi kita mahuhuli, ha? Kala mo hindi kita mailagan. Yari ka na!
Anong nangyari sa operasyon nyo, Tinyente?
Ang bilis ng mga pangyayari, sir, eh. Ako nagpulis. Suko na ako.